Time check mga guys. Bagyo dito. Kaya guys, napakalakas. Kahit uh, madagundong talaga yung hangin mga guys. Dito sa Greenland guys, wala kasing punong kahoy, kaya pag humangin dito napakalakas. Pasok pa rin tayo. Aanod na halos ililipad tayo ng hangin. Grabe guys. Hmm? Tulak tayo ng hangin. Marinig mo yung dagundong ng hangin. Napakalakas. Sa Greenland guys, kahit na ano naman, lakas ng hangin. Bilang pa ganito, walang balikuran. Lakas. Ah. Guys, lakas ng hangin. Kaya dito sa Greenland guys, mahinang nilalang ka. Hindi. Lakas ng hangin. Sa atin to mga signal number three, number four na to. Sa atin to mga signal number three, number four na tong hangin na to. Hmm? Grabe. Malakas ang hangin. Hmm? Ano naman yan? <coughs> Bagyo, ang bagyo dito. Walang ano, walang konti ng ulan. Guys. Oh, thank you for watching guys. Ganun lang buhay namin sa Greenland. Lakas ng hangin. Nilalang dito guys, hindi pwede. Bagyo dito, naglalakad pa rin kami. Bagyo, naglalakad pa rin kami. Malakas ang hangin. Ito medyo nakakover tayo sa mga building na yan, oh. Hindi gaano hangin kasi may building eh. Pero pag walang building guys, napakalakas.
Ah. Pa rin pasok natin, alas singko madaling araw. See you next video guys. Yan guys, oh. Pabigat nung pabigat nung ano na yan, oh. Yung pabigat yung kadena na yan, pero kayang din ng hangin. Kadena ng crane guys. Kaya mo lahat ng lahat ng crane na yan, yung crane na yan, yung ibabaw niyan, puro naka, nakatalikod, nakaayon sa hangin kasi hindi yan nakaayon sa hangin, babaluktot yan, tutumba yan. Napakalakas ng hangin guys. Ganun dito sa Greenland, pag uh, humangin talagang hindi. Buti nga nakaharang na yung mga building na yun, oh. Kung hindi, napakalakas ng hangin. Oh. Tumba yung mga bakod guys. Yan. Tingnan mo yung bakod na yan, oh. Puthaw yan, pero bakal yan. Tinumba yung mga bakod. Sa Pilipinas guys, wala na, liparan na yung mga liparan na yung mga building. Ah. Tayo guys kasi twenty minutos yung lalakarin natin papunta sa trabaho. Kaya wala kasing taxi pag ganitong ano, madaling araw. Bibihira ang taxi. Try tayong tumawag ng taxi, walang sumasagot. Ito guys, talagang tibayan ng katawan. Pag mahina ang katawan mo dito, talagang kakasakit ka dahil sa lamig at saka hangin. Kailangan tatlo yung doble ng jacket mo. Tatlo. Tapos leggings, dalawa. Dalawang leggings bago pantalon. Kaya hindi na papasok yung lamig.
Guys, mga poste oh. Ah. Uf. Ano tayo ng hangin guys. Ah. Talagang man kamali ka dito, talagang tutumbahan ka. Ang hangin guys. Magilid oh. Flagpole. Flagpole kayo. Flagpole na yan. Sobrang mahina yung hangin. Sa atin to, signal number three na to. Kasama ng snow guys na napakasakit sa mukha pag tumama.